How to plot Fibo, no? Kung saan tayo mag-i-start ng low, ng high, ng high or low, ng TP. So pag-usapan natin ngayon kung paano natin mapapakinabangan or mai-implement ng maayos si Fibo. Sa totoo lang mga boss, ang Fibo ay ginagamit talaga sa bigger picture. Kung mag-aaral kayo ng iba't ibang klaseng mga Fibo sa internet, no? O kaya sa iba-ibang mentorship, always saan yan sa bigger time frame nilalagay, no? Yun yung sinasabi natin na bigger picture, no? Daily time frame, o kaya sa monthly, sa basta malalaking time frame, no? Not 1 minute, not 3 minutes, not 5 minutes, not 15 minutes. Sa bigger time frame, yan yung talagang paglalapag ng Fibo. Okay? So, yun yung unang sagot natin, ano? Kung saan nilalapag. Ito ang isang rules ng ibang mentor, no? At tayo gano'n na rin yung na-adapt natin. Pagka pataas ang market or going up or trending up, okay, or nag-uptrend, ang rules niyan is pababa, pataas. Swing low, saka swing high. So yun yung talagang lapagan nito, kung saan ba nagsiswing, okay? Para makakita tayo ng mga key levels. So kung manonotice nyo to, nakikita nyo ba to, bossing, ano, Lodi Senior? Pati kayo, ano, mga classmate nandito. Nakikita nyo naman, ano? So nakita nyo, na-notice nyo to, nagplot ako rito sa bottom at saka sa top, no? Top ba yan, Kuya Dhidz? Oo, ayun yung top eh. Wala namang ibang top po. Saan? Saan mo gusto? Dito, dito, dito. Hindi dito, no? Oh, hindi dyan, hindi dito. Hindi rin dito. Hindi dito, hindi dito. Bakit hindi dyan? Eh kasi tapos na yan eh. Wala na tayo papakinabangan dyan. Okay, so dito. Okay, so ganito yan ha. Kung manonotice nyo na napakinabangan itong 382. Okay, so ito kasi ang rules niya na sa mga palatandaan, ano? Or para mas mapakinabangan nyo na mabuti si Fibo. Swing low, swing high. Paano magiging swing high? Okay? Di ba nagra-run up yung market, umaangat, replay. Umaangat siya, umaangat, di ba? Kagaya nito. Kunwari dito natin dinatnan yung market, no? Forward ko lang ha. Yung umaangat, yung umaangat. Yan, umaangat, Kuya Dhidz. Umaangat yung market ha. No? Yan. So hihintayin mo yan, boom. Magkaroon ng swing high. No? So paano malalaman yon? Usually yan, namumula yung ano, yung kandila. Actually ito okay din to eh. Kaso tapos na yan eh. Bitin, kumbaga bitin dito nag-start kanina eh. Hihintay tayo ng mag-stop siya, no, or magkaroon siya ng swing high, yung pinakamataas. So pinaka-resistance bale, no? Diyan natin mapakinabangan yan. Bakit? Kasi ito yung mga kailangan natin makita. Yan yung mga key levels niya, Fibo key levels. Kung magsusupport pa siya dyan, mababasag, magsusupport dito, mababasag, susupport dito, mababasag, susupport dito, mababasag, tuluyan ng nalaglag. Nagets nyo? Okay, so tignan natin anong senaryo nitong ano. Ayan. Ito, daily time frame to, no? So makikita nyo si gold, no? Gold ito. Nag-support siya rito. Ibig sabihin, napakinabangan tong part na to, tong 236 during that time. Okay? Tignan nyo, kung it's totoo ba pwedeng magamit yung level na yan? Ayan. Kitang-kita naman that is ano, how many pips this one, mga bossing? Mga marunong na magbasa ng ano, ng pips. Ilang pips to mga boss? So this is 39 points. So, kung i-convert natin sa pips to, ilan? More or less na lang tayo. That is 950 pips na lang, no? Hindi ko sinasagad kasi may mga spreads pa yan, saka slippage, no? 950 pips yan, okay? So, napakinabangan mga boss, no? Napakinabangan si Fibo during that time, no? Bakit? Kasi ginamit natin tong Fibo level na to, 236, as a support. Which is nangyari na, no? Nangyari pa talaga. Ayan, nakita-kita ng malaking mata natin, ano? Ayan, from Fibo 236, papunta rito, ayan, more or less 990, 900 pips yan. Ang laki niyan, mga boss. <laughs> Okay, so moving forward tayo. Boom! Ayan, ano pa ulit to? Nag-retrace pa ulit, eh, oh. Nang ano siya rito, nang liquidate, no? Sa part na to. Pero still, umangat pa rin, ano? So kung nakasurvive ka dyan, that is ano, ang laki niya, hindi ko na mabasa. 1,600 pips? Tama ba? Basta malaki siya. <laughs> Kasi daily time frame to eh. Okay, so napakinabangan, di ba mga boss? Si ano, yun. So bumagsak ulit, then eto na naman. So next Fibo key level siya, 382, ayan, dyan siya ano, nag-support naman. Ilan to? So ganun na naman. 11,000 naman to. Laki, no? So nagets nyo mga boss? So ayan ang ating ano, no, Fibo sa higher time, sa bigger time frame, no? Okay? Boom, ayan. Oh, ano pa? Okay? Okay ba yung ano, yung Fibo? Time frame ng swings, boss, sana din. So this is daily, no? Daily to. Daily tong ano ko, pinakita sa inyo. Ayan yung original na paggamit ng Fibo. Diba? Lakas, laki, no? Kasi daily to, Lodi, ano. Ngayon, pwede, di ba pwedeng gamitin niya sa ibang time frame? Pwede. Dahil malilikot na ano tayo, malilikot ang pag-iisip <laughs> natin. Hindi. Yung mga super trader din naman kasi, sila, no? Ano, tawag dito, nagkalikalikot din ng ano, ng mga techniques, no? Mga style. So, ang nangyari, nagkakaroon ng mga bagong ano, discoveries. Parang ano yun, no? <laughs> Right. Okay, kuha. Kuha ba? Kuha. Ito may warning pala ako. Lower than the recommended bitrate. 58,000. So, paano ba ginagawa yun? Time natin kung magsiset up ako ngayon eh. Pero minsan nga aralin ko to. May bitrate pa pala to. Ah, ito nakita ko na. Ilan daw? 68. O, saan na? Nawala. 68,000? Try lang. Ayan, binago ko yung settings. Baka sakali ano. Hindi na malaglag. Nalalaglag daw ang puso ni Lodi ano eh. Try lang. Ayan, binago ko yung bitrate. Baka sakali. O yun, no, may 12 million tayo sa YouTube. Sa nasa YouTube, mag-chat kayo dyan kung may question kayo para makapag-participate kayo, no? Kasi limited <laughs> lang yung sa ano natin. Di tayo nakasubscribe ng Zoom eh. Okay lang yan. Di naman kailangan lahat nasa ano eh. Naka-connect sa ano natin sa Zoom. Mag-chat kayo dyan mga boss para mapag-usapan natin mga nasa isip nyo, mga gusto nyong matuklasan, malaman, ano. Right? Ano pa? Ano pa?
Okay, teka, nasa ano tayo ngayon, na Fibo tayo mga boss, no? Nag-uusapan natin currently yung Fibo. So ano pa ba? Sahi muna tayo. Para lang ano, nakuha na ba? Bakit hindi dito? Bakit hindi dito? Bakit hindi dyan? Kaya kung hindi dito nilagay, kaya hindi dito nilagay, di dito. Kasi wala na tayong mapapakinabangan dyan. <laughs> Tapos na yan eh, no? Oh. So nag-sample lang tayo. Kumbaga, pinakita ko lang kanina kung dito yung dinatna natin, ano? Kunwari dito tayo na naka-timing, no? Di ba ni-rewind ko pa kanina? Ni-rewind kong ganon. Rewind tayong ganyan, no? So, kunwari, ito na yung dinatna natin na time frame, no? Then, hindi tayo kagad naka-react. Ayan, kunwari yan, biglang nag-pump ng green. So, mahirap ka agad makadecide dyan, eh, no? Antayin mo ngayon yung pinaka mataas niyan. Yes, default lang yan. So, sagutin lang natin muna. I-clear lang muna natin daw, boss, sa senyor. Maganda kasi tanong mo. Kaya dito natin nilagay kasi ito ngayon yung ating papakinabangan. Sa low mga boss, ganito kasi yan, di ba? Kung naalala nyo yung aral natin sa TDLC, pinaliwanag ko doon, sabi ko lahat ng indicators, i-apply nyo yan doon sa mapapakinabangan nyo. Kaya doon tayo papunta mamaya eh. Ngayon daily itong pinapakita ko sa inyo, di ba? Okay, malito, no? Basta mayroong rules sa trading, no? Ang isang indicators, ang isang technique, ang isang setup, kung hindi mo rin lang mapapakinabangan, huwag mong gamitin. Anong sense nun, di ba? Mindset lang yan. <laughs> Anong sense? Ba't ko gagamitin yung Fibo sa dito ko ilalagay yung low? Oh, hindi ko naman pala siya magagamit. Bakit ko siya dito ilalagay? Nakita, tignan mo to, Lodi Senyor, ha? Papakita ko sa'yo. Zoom out ako. Pagkalaki lang zoom out. Actually, sa ibang mentorship, may rules pa to eh. <laughs> Pero nawiwirdohan kasi ako eh. Ano? Ganyan, kunwari. Tignan mo to, Lodi Senyor, ha? And classmate na rin, ano? Nandiyan ba kayo? Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba mga boss? Pakitype naman sa ano, comment section kung nakikita nyo. Sa ibang mentorship ha, maniwala kasi hindi, meron gantong rules. Papakita ko sa inyo. So sa ibang mentorship, ganito mga boss. Meron kasi akong inenrollan sina Ralph ng Trade Society. Estudyante ako doon, baka akala nyo, may resibo ako niyan. Bayad ako doon. Dollars ang binayad ko doon. <laughs> So sa kay Trade Society ganito, may rule siya, 1, 2, 3, 4. <laughs> Meron siyang ganon mga boss. Yung scroll down ng mouse. So 1, 2, teka lang ha. Meron tong ano, yung mouse, di ba merong yung scroll sa gitna, no? Yung parang <laughs> yung ganon, yung kagat. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parang <laughs> ganyan, no? So ayan, ayan. Pagka daw yan yung nakita mo sa screen, diyan ka na ano, yan yung kukonsider mo as your chart. <laughs> Yan. So parang ganun pala yung na-adapt ko, no? Pero hindi, dito ako nag-plot kanina eh. Okay, nagets niyo yan mga boss. Sa ibang mentorship, ganyan. Tignan nyo ha, Ralph na yan ng Trade Society. Baka hindi kayo aware kung ano yung Trade Society. Isa sa mga malulupit na ano yan, na mentorship yan. TDLC, no? Kung yun nga, again, babanggitin natin. As long as napapakinabangan yan mga boss, doon nyo siya i-plot.
Doon nyo siya i-plot. Okay? O, ba't dyan, Kuya Dhidz? Eh kasi ito yung ano eh. Ito yung nakita ko mas may use eh. Bakit paano mo nasabing may use? So in-explain ko na nga kanina, no? 236, napakinabangan siya dito. And then 382, dito naman siya napakinabangan. So dyan siya may use. Ah, okay. So hindi pala dapat dito, hindi dito, no? Kung ako magpa-plot ha, hindi dyan. Imagine mo, no, dito ako nag-plot sa pinakamalayo. Ah, ganyan, no? Sana nag-monthly time frame na lang ako. Tignan nyo ha, Lodi Senyor and classmate, no? Ano yung use dito sa atin? <laughs> Ano yung hintay mo dyan, no? Hintay mo ba tong, dito na tayo sa current price, no? Si 3357. Hanggang dito, so 53,000 pips. <laughs> Hintay ko yung ganyan kalaki para mag-touch siya 382. Oh, nagets niyo yun, Lodi Senyor and classmate? Mas mainam pa nga to kung dito pa eh. Oh. Ay, dito tayo ata, no? Ayan, oh. Again, no? Nandyan bumabagsak, oh. O, dyan pa rin talaga. <laughs> Tinatry ko sana eh. Baka pwede rito. Actually, pwede to eh. Ito. Pwede rin dito eh. Oh. Oh, pwede rin to mga boss, oh. Ayan, oh. Sinalo naman dito ni 618, no? Ayan, oh. Yung una, sinalo siya nung una ni 382. So, nag-gap na eh. Nagkaroon ng gap down sa 236. So, pag ganun pala, Kuya Dhidz, magbabago-bago. Yes, magbabago-bago talaga yan as per trader na nag-a-analyze ng chart. Walang tama, mali. Yung pinag-uusapan natin last time sa GC, no? Sabi ni Lodi Arnie. <laughs> Lahat yan tama. <laughs> Which is, alam nyo na yun, di ba narinig nyo na sa akin dati yun, no? Lahat yan tama, walang makakapagsabi na, ah, hindi, ito yung exact na rules by the book. Walang ganun, George. Yes, by the book. O di sige, dyan ka sa book mo. Pero dito ako sa, ano ko, sa rules ko. <laughs> Nagets nyo mga bossing? Ito ako sa, ano, sa ginagamit ko. Kung saan ko mas napapakinabangan. Mas nagiging effective. Yes. Box entry. Dito tayo sa box na kasunod natin. Wala nang katanungan. Sa box muna, tas kay Lodi Vincent tayo after nitong sa box. Sa time frame ha, alam nyo na din dapat pag sa time frame, pag always ha, kahit anong mentorship, pag tinatanong or gustong malaman kung anong time frame, always nasa sa trader yan. Okay, Lodi, ano, senyor and classmate? Nasa sa trader po yan. No? Walang, again, walang isang rules na, huy, dapat daily lang. Huy, dapat weekly lang. Huy, dapat monthly lang. No, hindi ganun. Hindi ganun, hindi ganun mga bossing. So kung ako, 1 hour ako relax mag-plot ng Fibo, no? So ano pa kailam nung sa daily time frame at saka monthly na nagsasabi, ay dapat sa daily, sa monthly. Ito best example, Lodi, ano, Lodi Senior, no? So, sumilip ako ng 1 hour, ano? Dito ko siya kagad pinlat kasi alam ko na dito ko siya mas mapapakinabangan. Paano mo nasabing diyan, Kuya Dhidz? Ito, oh. Ito pwede kasi diyan, no? Pwedeng ganito, pwedeng ganyan. It's, or pwede rin naman ganyan, no? Pakalunod na siya sa ilalim.
So, yan yung low, no? Common sense na dyan dapat ilagay. Yan. So, yan lang siguro nagkakaroon ng tama, yung common <laughs> sense, di ba? Diyan tayo magkikita-kita. Alangan naman dito. Alangan naman dito. Alangan naman dun. <laughs> Sana nag-daily ka na lang pagka gano'n. So, sumilip ka ng 1 hour, ito yung nakita mong swing low. Ito yung pinakamalalim sa 1 hour eh. So, hindi ko pwedeng ganun sabihin nyo sa daily kasi ang lawak ng daily. Pag sinabi mong, yan ang pinakamalalim sa daily. Hello, sige nga, zoom out ka pa nga. <laughs> Baka maganon tayo. So, pero ito, ano, parang alam mo yun, yung natural feelings lang na pag from daily, paglipat ko ng 1 hour, nakita mo kagad, uy, yung chart ngayon ah. So, paplat ako ng Fibo. Low, swing high. Basic, no? So, kunwari, ano ba ngayon? Nung Friday, ano? Nung Thursday, kunwari, no? Kung dito ka nag-start, no? Ito tong area na to. Swing low, swing high. So, dito mo siya magagamit. So, 236 siya naglaro, ano? During that time. Ito tong area na to. Nung Thursday, no? Okay, gets ba? So, nung Wednesday, swing low, may swing low ka na, di mo binabago yung swing low, no? Andiyan lang naman kasi siya eh. Yan lang na yung ano eh, yung ating pinakamalalim during that time eh, no? Yung dinatnan natin sa 1 hour. So dito, nagamit naman, hindi, box to. Box to ng ano, mid ng 236 at yung pinaka swing high. Ayan, no? Yan. Baka di pa kayo nag-aaral dun sa ano natin, sa DB50. Ayan. Ayan yun, yung DB50 na sinatawag, no? Nagamit to, kita nyo. Swing low yung kanina, saan na yun? Ito, swing low, swing high. Ito. So ano to, Wednesday to. Baka mapuraan na naman tayo. Ay, hindi yan yung swing high. Ito dapat ito. Ito nga yung sinasample natin, yung pinapakita natin na as example, ito. Okay? So nagamit yung DB50 mga boss, no? Ano ba yung DB50 na yan? Eh, pumasok kayo ng ano, full course. <laughs> Sa mga nasa full course naman, wag niyo sayangin mga boss. In-explain ko na lahat dun yan. Explain na po lahat natin dun yan, inaral natin. So ito yung nagamit dyan. Nag-support siya sa DB50 and then naka-ride siya ng 400 pips. Easy panis. <laughs> So sa load madali lang, Lodi Vincent. Madali lang. Ito bakit? Kasi meron na tayong basihan eh. Meron na tayong data, no? Sa load hold, basic lang tayo gumamit ng Fibo dito, no? From low end to high ng hold natin, dyan lang natin siya nagagamit, no? Or nilalapag. Low to high. Yan, meron din, no? Low to high siya. So let's say ito yung dinatnan natin during ano, market open na ng Thursday. Yan. So kung bumabagsak na siya at nasa taas na yung ating mga sago, no? Especially kung nakita mo na sa 1 hour, nasa taas na siya, wala tayong ibang mumutyain or titignan or imomonitor or iyahunt. Ala nyo ha. <laughs> Wala tayong ibang titignan kung di yung pababa, no? So ano ibig sabihin nun? Possible maging resistance ito, breakdown, resistance, breakdown, resistance, hanggang makarecover. Okay? So yun ang paggamit natin ng hold load. Eh, ano to? Bottom to. Kahit bottom to top, kahit top to bottom, doesn't matter na, walang problema yan. Basta ano yan, hold load siya from hold to load. So hindi to swing high, swing low. Ibang issue na to. So yan, again, ito ha, Lodi Senyor, nakita mo. Eh, ba't yung Kuya Dhidz nag-iba na? O, yung sinasabi natin, di ba? Kung saan natin mapapakinabangan yung technique, natin siya i-execute, no? Ganun natin siya gagawin.
Walang ano yan, walang fixed rules yan. Ayan oh, napakinabangan na to. Lodi Vincent, nakita mo ba? Ano siya, ito kumagat oh, 190 pips. By using malupit na HOD LOD Fibo from bottom to top, kahit top to bottom pa yan, pwede naman eh. Ang problema kasi key levels lang naman kinukuha natin dyan, eh, no? 786 nga lang siya nangyari. Pero just to be ano lang, para lang consistent tayo. Consistent lang, no? Bottom to top na lang, no? Ayan, dito siya. Sa 236 siya nag-untog. Ayan. Gets, Lodi Vincent? O ganun natin siya magagamit sa HOD LOD, si Fibo, ha? Okay? No? Box entry sa LOD, HOD, tsaka cut. Pag tumagos sa LOD, HOD. Oo, tama yan. Okay. Box entry nito, kasi kung sa box, breakout talaga dapat, no? Yun yung ano natin dyan. Lodi Nico, Nicolay, no? Lodi Nico, Boss Nico. Breakout yung ating magiging rules dyan. Pangunahin nyo, no? Primary ano natin dyan. Rules sa box. So let's say ito yung pinaka-box, no? Once mag-breakout, yun ang magiging entry mo. So dito walang problema, no? Lodi Nico, Boss Nico. Walang problema rito, no? Kasi nag-materialize eh. Breakout siya, no? Paano ko yun kung sino short ko? Ayan. Focus tayo sa HOD kasi nasa HOD, ano? So ito yung ating naging entry. Let's say isi-short ko to. Sabi, ano, sa ano ko, religiously follow ako ng ano, follower ako ng HOD is short, LOD is long. <laughs> Ayan. Pwede naman yan, di mali yun, ano? Hindi yun mali. Ang problema mga boss, hindi ka nakapag-TP dito sa 30 pips. Ayaw ko niya, Kuya Dhidz, kasi gusto ko sana mga 40 pips. Actually, yung bot natin is 40 pips eh. Kaya ito, cut din to eh. Kung bot yung ginamit ko rito. Cut din to. Maganda to kung dito ka nag-start. Yan. Dito kuya, ano boss, <laughs> kuya, Lodi, ano, Nicolay. Yan dito. Kung diyan ka nag-start, maganda. Let's say ito yung ano ha. Diyan. Kunwari, tinira mo na dyan. Pwede, ano, short ko to. Bakit? Basta HOD to eh. Follower ako ng ano. Pagka HOD, short. <laughs> Okay. Eh, kaya tinawag ako ni boss, hindi ako nakatipi rito. <laughs> Sa ano, sa na 40 pips inabot to. Ayan, no. Kasi kunwari dito ka nang galing, ano, yung napuruhan mo dyan. Yung entry mo, ayan, sa 3320.55, no? Kunwari dyan mo napasukan. Hindi ko to na, ano, na TP ko. Edit, sinawag ako ni boss. So, kasi misis, inutusan ako sa kanto. Bili raw ako ng ano, ng pasador. <laughs> Pasador talaga yun. <laughs> Hindi, joke lang. Bili raw ako ng ano, ng flower, no? <laughs> Ganyan. Okay. Ngayon, umangat. So, meron tayong rules ng 30 pips pataas, di ba? 3, 3, 20, 21, 22, 23. So, hanggang 23 daw yung maximum entry natin or layer. Papasukan mo to ng layer, Boss Nico. So, ito na yung pinakamagiging ano natin, sin mindset. Ano ba tawag doon? Yung kumbaga, Pantatapal mo doon sa pagkakamali mo. <laughs> Parang, uy, hindi ako naka-TP rito, so baka sakali may iba pang choice, no? Meron pang last chance. Ayun, last defense, parang ganyan na lang, no? Parang yung last defense natin, ito yung pinakamagiging sandigan natin dito eh. Yung layering. Kaya napakagusto ko tong layering. Kahit na anong technique mga boss, kahit na crossing lang ng MA, no, MACD, kung ano pa man yan, Sago, no, o kaya HOD, LOD, ano pa man, SMC, ICT, NPP, NPA, patay tayo dito, baka tayo mapaano rito, mapulbos. <laughs> Basta kung ano man technique, samahan nyo ng layering, no? Let's say ito, nilayer mo dyan. Ilang layer ko, Dhidz? Siguro mga 1,000. Joke lang. So may usapan tayo dyan, nasa TDLC website natin yan, ano? Suggested natin 100, 3 times entry or 3 layers. 200 to 500, up to 5 times layer tayo ng 0.01. 500, oh, 600 to 1,000 times 10 ng 0.01 or times 5 ng 0.02. Yan ang disiplina na sinasuggest natin, ano? So dito, kahit tatlong entry lang, isang entry to, sa dito, sa dyan, sa gitna, saka sa pinakataas, no? And then, binigyan ka ng chance, Lodi Nico. Boom! Kuya Dhidz, almost TP3. Hindi lang almost kung napuruan mo sa pinakataas niya or sa last layer natin na 3323.85. Ito, no, ito. That is TP all na. Ano pa bang gusto mo? <laughs> Ano pa gusto mo, Lodi Nico? <laughs> 1,000 pips? Huwag naman ganon. TP all, no? Ako nga TP, yun nga, sabi ko, nabanggit ko na kanina, no? TP2, 40, goods na. <laughs> No? But this is 60 pips, come on. Then tatlong layer yung nagsalba sa'yo, no? Labas na. Ngayon, oh, dude, sorry, tinawag na naman ako ni boss. <laughs> Yung boss mo talaga eh, kung pwede lang batukan eh, no? <laughs> The joke lang, ha? <laughs> Eh, ano, inutosan na naman ako ng misis ko. Huwag mo batukan si misis mo, no? Gusto ko hawak lang. Yun yung sinasabi ko. <laughs> Yung gusto hawak lang, hodl. <laughs> Yun yung sinasabi ko. Diyan tayo magkakaproblema, mga boss. Kasi hindi naman tayo design as a hodler. Meron kasing mga trader na hodl talaga. Until the end, until matapos ang mundo. <laughs> May mga ganun trader. Tayo sa scalper, TP, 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 di ba? Tapos, ha, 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 <laughs> di ba? Ganun tayo. TP, TP, goods na. TP, TP, bili na ng iPhone. Di ba? Ganun tayo. <laughs> Nakikita nyo naman sa GC natin yan, di ba? TP, TP, bili mo na Nike shoes. Ganun tayo eh, di ba, mga bossing? So, ibig sabihin, hindi tayo design as ano, meron kasi mga trader talaga no, kayang i-hold. Pero tayo TP, no? Let's say na nga ganun na naman. Nangyari na <laughs> si boss talaga na ano eh. Talagang masarap apuruhan eh. No? So meron tayong tinalaga rito or isinet na, cut loss na. Ilan yon? Negative 30 mga boss. So kahit kung nasa ano kayo, Telegram, no? Kahit i-review nyo yung Telegram natin yung signal, tignan nyo dun yung mga ano ko doon, mga pinopost ko na chart. Always ganyan siya mga boss. Hindi yung saktong ganyan ha. <laughs> Basta yung concept ganito, merong layering and then cut loss from the Last entry, then dito. Possible, cut ka na dyan. Dinito ko na lang para yung week na to kinabahan ka na, napakat ka na talaga. So, ganun talaga. Itong sinasabi natin, alam niyo naman yan, no, sa TDLC, sa group natin. Iba pa rin yung ano, may disiplina sa pagkakat versus sa titiisin mo nagne-negative yan. Umangat ng umangat. Bababa rin naman yan. Bababa naman talaga yan eh. Kung buhay ka pa dito, no? Kung buhay ka pa, or yung capital mo dito sa negative, 2,000 points or 2, ilan na to? O yan dyan, 200 pips, no? Kung buhay pa yung account mo, di goods, di ba? Paano kung hindi laging ganun sitwasyon? Ang masama pa dyan, nagkikreate yan ng bad habit o kaya ng nervyos. Tapos pag bumalik sa entry mo, may negative ka pa. Ay, TP ko na to kasi tagal kong hinantay. Tagal din yan ha, mga boss. So entry mo, 6 o'clock ng umaga, no? Sabi mo pa, good morning. Sabi pa ganun, no? Pagdating ng 9 o'clock, leche morning ka na. <laughs> Bigla umangat eh. No? Galit ka na, no? Boom, inabot ka na ng ilang morning na. Afternoon na mga boss, 2 o'clock na. No, kanina Asian session lang. Inabot ka ng London session. Pambira, di ko pa tinipi ko edit, umangat pa ulit. Bumalik ka lang talaga, ikakat na kita. Eh, ganyan yung mga <laughs> mindset yan eh. So pagdating pa lang dito, isa lang yung nag-break even, yung the rest negative. Close na. Walang masama doon. At least naka-break even ka. Walang masama doon. Kaya lang, yung effect sa mindset mo na every time mangyari yan, tapos boom, biglang nag-drop. Walang yaka, Kuya Dhidz. Dapat hindi ko muna tinipi. <laughs> Ako na naman ang nasisi, no? Nagets niyo mga boss. Kaya sabi ko, wala tayong pakialam kung sino si Kuya Dhidz. Wala kayong pakialam, no, Kuya Dhidz. Pakialaman ninyo yung sarili niyo. <laughs> Yung sarili niyong isip, yung sarili niyong mindset, di niyo pa nga mapuruan eh. Pakikilaman niyo pa ako. <laughs> Kanya tayong problema. <laughs> Gets niyo ba yun mga bossing? Kaya ano eh, it doesn't matter sino si Kuya Dhidz. Doesn't, wala tayong ano dyan. Wala kang kinalaman tayong kahit sino dyan. Alright? Gets yan? Malinaw? Goods na tayo dun, ano?